Hello mga kapampam. Ito ngayon magluluto tayo ng ribs, buto-buto. Tayo'y magsigang ng buto-buto. Ito nga pala yung aking mga sangkap. Yan, gabi. Then, sitaw. Sili na green. Okra. Then, kangkong. Saka Magic Sarap. 4 cubes, dagdag sa panlasa. And then, Knorr Cube Sinigang original. Guys, hello mga kapampam. Ayan, maglalagay tayo ng mantika. Kasi gigisa natin yung ano, yung sibuyas. Ayan guys, naglagay tayo ng ano, ng sibuyas. Gigisa natin sa sibuyas. Mga kapampam, isusunod na natin yung buto-buto. Ayan, buto-buto ng baboy. Ayan. Guys, maglalagay tayo ng salt. So, kapampam, ayan na, mag-open na tayo ng takip. And then, halo, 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 halo. Ayan. Maya-maya guys, lalagyan pala natin ng sabaw yan. Guys, ay hindi pala guys, sorry. Mga kapampam, ayan na, maglalagay na tayo ng sabaw. Yung gabi. Mga kapampam, ilagay natin yung gabi para sabay sa paglambot ng buto-buto. Ayan, tapos magsusunod yan mga kapampam. Ayan. Yan mga kapampam, tayo'y maglagay na po ng sabaw. Ayan. Sasabawan po natin mga kapampam. Then maglagay tayo ng Magic Sarap. Pampalasa natin yan mga kapampam. And then maglagay tayo ng mag-add tayo ng 4 cubes. Ayan, maglagay rin pala ako ng sili na haba. Ayan. Tapos sabaw na rin. Tapos 4 cubes. Ayan. Okay. Tatakpan na natin guys. Palambutin natin yung buto-buto. Pampam, isusunod na natin yung Knorr Sinigang Original.
Susunod rin po natin mamaya yung kangkong. Pampam, ayan. Nilagay ko na nga pala yung ano, dahon ng kangkong. Ayan. Maya-maya guys, luto na yan guys. Yummy yummy na guys. Yan ang ulam namin ngayong hapon. Ay, ngayong gabi pala. Yan, buto-buto yan guys. Ribs ba? Ribs. So, mga kapampam, ayan na. Finish na yung aking sinigang. Thank you for watching.